Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, isang bilyong pisong nakaw na pondo sa flood control scam ibabalik ng mga ituturing na state witnesses ayon sa D O J. Ilang persons deprived of liberty o P D L sa Malabon City Jail nag-noise barrage. Bagyong Uwan mas lumakas pa habang papalapit sa Philippine Area of Responsibility o P A R ayon sa PAGASA.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang mga nangunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Inanunsyo ng Department of Justice o D O J na magsasauli ng hanggang isang bilyong pisong halaga ng nakaw na pondo ang ilang whistleblowers na matutukoy bilang state witnesses. Itong pagkukumpirma ng D O J makalipas sabihing malapit nang makumpleto ang Memorandum of Agreement na parte ng pag-surrender ng malaking pondo. Kabilang umano sa mga itinuturing bilang state witnesses ay sina Engineer Henry Alcantara, Engineer Bryce Hernandez, J P Mendoza at R J Domasig at ang kontratistang si Sally Santos. Paglilinaw naman ng D O J na ang mga nasabing whistleblower na bibigyan ng state witness status ay hindi sakop ng immunity at kakasuhan pa rin ng kaukulang kaso. Kinumpirma ng Bureau of Jail Management and Penology o B J M P na nag-noise barrage ang ilang persons deprived of liberty o P D L sa Malabon City Jail kahapon November six. Tumagal umano ng halos dalawang oras ang noise barrage na nagsimula bandang alas dos ng hapon. Ayon sa B J M P, naghagis rin ng ilang gamit ang mga P D L gaya ng bote at karton mula sa rooftop bilang pagprotesta umano sa problema sa pagkain at magulong sistema sa pagtanggap ng kanilang mga dalaw sa kulungan. Agad namang nakipag-ugnayan ng B J M P at Malabon L G U sa mga nagpoprotestang preso para marinig ang kanilang hinaing. Nangako naman ang Malabon L G U na tutugunan ang kanilang problema sa pagkain at magbibigay ng tulong gaya ng food packs sa halos limang daang P D L. Lalo pang lumakas ang bagyong minomonitor sa labas ng bansa at isa ng ganap na severe tropical storm ayon sa PAGASA. Huling namataan ng bagyong Uwan kaninang alas tres ng madaling araw sa layong one thousand five hundred twenty-five kilometers silangan ng northeastern Mindanao at wala pang direktang epekto sa bansa. Ngunit mas lumalakas ito dahil sa taglay ng lakas ng hangin na aabot sa ninety-five kilometers per hour malapit sa sentro at bugsong aabot sa one hundred fifteen kilometers per hour. Pahilagang kanluran pa rin ang galaw nito at tila may kabagalan ayon sa PAGASA dahil kumikilos lamang ito ng ten kilometers per hour na maaari pang makakuha ng lakas habang nasa karagatan. Inaasahan namang mamayang hating gabi o bukas ng madaling araw ay nasa loob na ng bansa ang binabantayang bagyo. Para sa Kidlat News Channel, ako si Rosalyn Sinchongco, nag-uulat.
Ako po si Cesar Soriano, palagi niyo kasama sa bawat pagputo ng balita.